Yan guys. Dito tayo sa manggahan, baha na. Oh. Binaha na yung bakuran natin. Pati yung mga papaya, namatay na. Oh, lalim na ng tubig. Ayan. Bumaha na. Oh. Ayan na. Lapit na abutin yung ano, kubo. Naabot na yung ano, punla kong ano, langka. Ito, yung pinunla kong langka, inabot na. Ayan. Pinunla kong langka, inabot na ng tubig. Kailangan na itong iahon. Mailagay sa ano, mataas na ano, lugar. Lipat na natin to. Langka. Lipat natin sa mataas na lugar. Inabutan ng baha. Guys, ito na yung ano, langka na pinunla ko. Dito ko muna pinatong sa puno ng mangga para hindi mababad sa tubig. Nababad na sa tubig eh. Mamatay kasi yan guys pagka nababad sa tubig. Ikutin natin yung ano, manggahan. Ayan, malalim na nga.
Pinasok na ng tubig yung ating manggahan. Ayan, guys. Tubig. Malalim na. Lumalim na. Yan, guys, oh. Baha na yung <laughs> manggahan natin. Puro tubig, oh. Oh. Baha na. Maglalabasan na yung mga ahas nito. Aahon sa ilalim ng butas. Grabeng tubig to. Oh.